Panoorin natin guys yung pang yung kalaban ni Pangag. <laughs> Grabe, napakagaling. Sino kaya ang player na to? Sino bang nakakilala dito guys? Paki-comment naman dyan. Ito, ipanoorin natin guys kung paano manira. Ito guys, oh, napakalupit. Ang galing. Magaling yung nakalaban ni Pangag. <laughs> Eh guys, oh, panoorin natin kung paano yung laro nila. <laughs> Nainis na si Pangag, grabe kasi. Pabor sa kalaban yung bola, grabe naman. Kahit anong gawin ni Pangag, eh, walang magawa eh. Panoorin natin guys ha. Napakagaling. Oh, grabe naman yung sureball. <laughs> Napaka-sureball. Grabe, ang galing pala ng ano, ng, ng ano, Bacolod Nonoy. Nonoy Bacolod, ang lupit. Eh guys, pagtiyagaan nyo lang ha, pangit yung video natin eh, mahina yung connection eh. Pero matatapos din to. <laughs> Ang galing naman nun. Grabe ang tindi. Ayun oh. Bang! Grabe magpaikot ng pamato. Apakatindi. Wala na to. Ganitong kalat, ubos na naman to. Grabe ang tindi naman nun. Magaling pala tong si, ano, si Nonoy Bacolod. Mga taga Bacolod talaga magaling. Kahit yung kilala ko si Rudy Bacolod, magaling din yun. Oh, grabe naman yun. Paano naman hindi gagaling mga taga Bacolod guys? Tingnan nyo naman mga bilyaran nila, ang gaganda. I-compare mo sa Manila, may bilyaran na tabla, may bilyaran na baliko. <laughs> May bilyaran na madamot yung may-ari, bawal mag-practice. <laughs> Eh, tingnan nyo naman sa Bacolod, ang gaganda ng bilyaran. Paano hindi gagaling? Tingnan nyo naman. Napakatindi. Mapapasana all ka na lang. Grabe.
Seryoso yung kalaban eh. Mukha lang ano, mukhang totoy eh. Pero <laughs> grabe manira. <laughs> Pag sumablay ka, talo ka na. Tingnan nyo yung break ball niya oh. Oh, grabe. Nasa ano pa lang, five, break ball na kagad ang kasunod. Ang tindi naman nun mga boss. Yan guys, pa, kung gusto nyo matuto ng bilyar, ayan, i-review-review nyo lang yung mga video natin. Ayan, para malaman nyo kung paano yung prepare, depensa. Ayan, yan naman yung kino-cover natin dyan eh. Oh. Yung mga depensa, prepare, pag-aralan nyo lang. Ang lupit.
I told you not to.
Grabe, intindi naman nun. Wow! Oh. Mahirap yan kung normal kang player. Mahirap yan, may sablay yan. Pero panoorin natin paano ang gagawin niya dito guys. Yun lang, matagal lang manira. Pero talagang sulit naman. Pag-aralan nyo lang guys yung mga tira niya kung paano. Matututo rin kayo eh, gagaling. Lalo na yung mga bagong player. Boom, grabe naman yun. Pag sumablay ka sa uno, talo ka na pag tumutok. Ang tindi manira. Oh, grabing kontra oh. Wala na, sports game na yan. <laughs> Ang galing. Malupit pala to si Nonoy Bacolod. Naharang dito si ano, si Pangag. <laughs> Ang galing, grabe. Oh, game ball.